Kahit araw-araw kapobre, halos na palaging kaunti lang yung nahuli ko. Pero umaasa pa rin ako na baka ngayon magkaswerte. Kahapon kakaunti lang yung huli ko talaga, tatlong kilo lang. Sana naman ngayon magkaroon tayo ng swerte. Mahangin kasi kapobre. Kahapon mahangin, ngayon mahangin pa rin, oh. Yung malon-alon kasi mahangin. Pero sana kumakain na yung pusit kasi medyo mahina-hina na yung agos ng dagat. Dito na ako sa malapit, pupuntahan ko. Mag-video ako mamaya mga kapobre pag kahuli ako maraming pusit. Pero pag umulan talaga, hindi ako makapag-video pag ulan. Pag ano lang, walang ulan. Hanggang dito lang.